Ayun, nandito tayo sa Carigara Leyte. Dito sa Merkado. Palengke. Ayan o. Tayo dito sa Boulevard. Ayun o. Ganda o. Mamasyal tayo sa Boulevard. Dodi. <laughs> Ayun o. Paring Dodi o. <laughs> Inagawa yun ng si Dodi ah. <laughs> Inagawa yung papel si Dodi. <laughs> Paring Dodi. Ani ka man. Ano nga ani ka? <laughs> Ayun o. O, dyan na.
Jel.
Dito tayo sa Carigara Leyte, sa Boulevard. Ayun, ang ganda.
Ilapag ka natin, mamaya na yan, yung picture.
Ganda ng,
Ate Junjun!
Magol, pisto na tayo.
ganda ng ano. Ayun mga guys, tayo mamamasyal dito sa Boulevard ng Pag-ibig. Ayun oh. Maganda. Ang ganda ng ano. Paring Dodi, may dalang galon. Tuba ito, tuba. Ay no.
Oo nga, naging part na dito. Kami pagsabot.
Eh,
Sabi na, pipi. Pare ka mo
ipalit ng ano.
Bali na lang yan, John. Kuya, ay tiyo. Bali na lang yan, John.
Paring Dodi.
Pipi.
Si Paring Dodi. Andito man si Paring Dodi. Ano ito mo dira-dira? Tuba. <laughs> Ayan oh, Paring Dodi oh.
Tumuboy.
<laughs> Ano man pinisti?
Oo naman.
<laughs> Pinisti. Ayun oh.
Sana natin kay Kuan, magbubutatan ko sa kaya tignalaan ko niya pag kada na rabalik.
Ah, di sila panula siguro. Dili.
Dumiretso siguro ito.
Motor.
Pwede. Madala. Hindi ang ko ko. Ate mo sa kita yung piling.
Dayon kamo. Tuloy po kayo.
Ayo, dayon kamo.
Dayon kamo. Dayon kamo dinhi ka amon paraiso. Ayun oh.
Ay, bagita.
Yung may lamisa dyan, may lamisa. Waray na, waray na bakante.
Kuya, Bu- Kuya Daniel, i-chat mo muna kay Buboy.
Ah, sige.
Hi guys. Hi vlog.
Hmm. Ah, dito tayo sa mga ihaw-ihaw. Kakain tayo sa ihaw-ihaw. May music. Copyright tayo. Ayan oh. Dito tayo sa Boulevard. Sa mga meron ihaw-ihaw dito. Ay! Yeah. Tapos na yan. Oh. Oh. Manunulo kita, manunulo. Ay na. Sa ihaw-ihaw. Tayo kakain. Kakain tayo ng ano. Kung gusto nyo kumain dito, marami dito ang ihaw-ihaw. Dito sa Boulevard. Ayan o. Sa Carigara, Leyte. Ayan o.
Kasi nga na impas ka na. Kasi nga na impas ka na.
Ayan o. Dami dito makakainan o. Kakain lang ang wala o. Dito tayo sa ihaw-ihaw sa Boulevard. Ayan mga kasama namin. Boulevard ng Pag-ibig. Tayo kakain dito. Ayan o. Ayan si Paring Dodi. Kasama namin. <laughs> Pinisti, kasama namin si <laughs> Ay.
Sa kulang sa seminar si Paring Dodi.
<laughs> Di nabaton. <laughs> Di nabaton. <laughs> Ba, dinabas mo na. Ay, mga,
Ay, mama mo, mama.
mga guys, ito na yung ano namin, in-order namin na ihaw-ihaw.
At yung yung Chicken Joy.
Sa puso. Saka may bangos.
Chicken
Saka itong chicken joys. Buksan mo, buksan. Jokes ko pala.
Hoy!
Ayan.
Ading ko.
Hindi makita, madilim. Ayan. Ayan, kita na. Ayan. Basta kita naman yung balat eh. Ayan.
Kairon bangus yun na piod ng tiil.
Ayan oh.
Meron puso, ay ang bangus.
Oh, sige.
Kaya ulo na ako.
Kain na, kain na. Magkinain na. Magkinain na.
Yan yung mga pinggan iwalay ninyo.
Ayan. Amo na. Ready. Ayan.
Ay,
Toy, toy, kaya baso na yun.
pa. Kayo, mauna lang kita.
Oh, sige. Ah, uwi na tayo. Uwian na, uwian na. Marami pa rin kumakain dito sa ihaw-ihaw.
Mga kailangan.
L G U ng Carigara Leyte at saka stage. Meron sila ngayon event.
Morning.
Ito. Parayo na ako. Okay, okay na. Ayaw.
May
Hmm. Oh. Sugon. Po kayo. Dayon kayo. Dayon kamo. Tuloy po kayo. Ayan o. Tuloy po kayo dito sa amin bayan sa Carigara Leyte Boulevard ng Pag-ibig. Ayun, ang ganda oh. Barangay Shell. Mura-mura na. Tayo sa peryahan.
Di sumakay si Gilo.
Ano si Gilong? Ito ay sa peryahan. Malapit na ang pista dito sa Carigara Leyte.
Uy, nakabayo, rin ko pakabalhin.
Eh, oh, ganda oh. Boulevard. Boulevard ng Pag-ibig. <laughs> Kaya dito ito sa Carigara Leyte. Sa Boulevard ng Pag-ibig.
Ate, hirangan he.
So, may perahan dito kaya malapit ng piyesta. Ayan.
Pero kami may panahon pa makabalik kay ano naman kami.
Tara, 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 malibot kita, tara.
Ha?
Libutan ta anay. Pag kita nga tapos ma... Kita agi. Uli, uli.